Hello mga Chuki! For today's video, papasok na tayo sa ating work and uh, syempre, nagdala ako ng baon. As usual, kailangan magbaon kasi walang pagkain doon. Mga tinapay-tinapay lang. So while I'm walking, panoorin niyo kung ano yung baon kong dala-dala ngayon, okay? So watch my vlog until the end and marami kayong matututunan mga Chuki sa aking mga video dahil ang niluluto ko ay good for two to three meals ko kasi bilang isang O F W, kailangan marunong tayo mag-budget, okay? So panoorin nyo na ito. So ito yung sa isang lagayan, kumuha kayo ng isang bowl, kahit anong lagayan, para dito natin ilalagay yung ating uh, marination ng mga meat. So ito yung binili kong atay ng uh, baka kasi baka lang yung meron dito atay. Pinahiwa ko lang siya ng ganyan guys, kalalaki. Uh, almost half kilo lang to. Ngayon maglalagay tayo ng dinikdik na bawang para mas masarap. Mas maraming bawang, mas masarap. Then maglalagay ako ng durog na paminta. Ayan. Then isusunod na natin yung ating oyster sauce. Naglagay ako ng oyster sauce kasi masarap yung oyster sauce sa isang uh, steak. Tapos konting uh, soy sauce. Ayan. So huwag na kayong maglalagay ng ano, ng uh, asin mamaya. Naglagay lang ako ng half lemon. Pigain ninyo yung half lemon maigi para hindi na kayo mag-a-add. At saka dapat yung pigain kasi mahal ang lemon. And then saka natin haluin sa ating kamay. Mas masarap yan pag kinakamay ang paghalo sa ating pagmamarinate. Okay. Huwag nyo nang gamitan ng uh, tinidor or ng kutsara. Pagkatapos niya natin siyang uh, haluin maigi, ilalagay natin sa isang lagayan, tatakpan natin at imamarinate natin for one to two hours lang. Okay? So pwede nyo i-ref muna. Habang nire-ref natin siya, mag-slice muna tayo ng onion rings. So pabilog yung ating hiwa at ingatan ninyo ang inyong mga daliri, baka mahiwa ninyo sa inyong paghihiwa ng onion rings. Okay? So ganyan lang, ganyan lang kachuki yung uh, kasimple ng ating uh, paghiwa ng ating uh, sibuyas. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share mamaya. Pag nagustuhan mo yung aking video at pwede mo na din i-share sa inyong mga kamag-anak. Okay? So ngayon, gagawin na natin is uh, magpapainit tayo ng kawali, lalagyan natin ng konting mantika lamang. Remember na yung mantika ay napakamahal kaya huwag na natin siyang aaksahin pa. So dapat Tatari, uh, patuluin natin lahat said-saidin sa lagayan. And then ilalagay na natin yung ating uh, sibuyas kasi ipiprito lang natin yung ating sibuyas. Huwag naman natin siyang yung labsang-labsa, yung tamang ano lang siya, tamang uh, prito lang ng konti para mas masarap pag lumabas kasi yung kanyang uh, aroma, mas masarap. Okay? Pagkatapos baliktarin na lang natin para mas masarap. So katulad ng ginawa kong yan, binaliktad ko na lang din siya. O, diba? Ganyan lang siya mga kachuki. Ngayon marami pa akong mga ibang recipe sa aking mga vlog, makakatulong din sa'yo. Lalo na kung katulong ka at katulong ka, kung uh, O F W ka na katulad ko, na nagluluto ng sariling pagkain dahil wala tayong uh, libreng pagkain or inaasahan or mabibiling pagkain na malapit sa ating mga tinitirhan na accommodation. Ayan guys, so habang ang aking kapitbahay ay gumagawa ng kanilang mga gawain dahil maingay, medyo maingay ng konti, ayan, tatanggalin na ninyo. Huwag niyong iwanan pag nagprito kayo ng uh, sibuyas kasi baka pagbalik ninyo eh, sunog na yung inyong sibuyas. Sayang naman. Okay? So sa same pot, same mantika, dito na natin piprituhin yung ating, uh, yung ating atay. Ganun lang siya kasimple guys, o, diba? Ayan na siya. Pagkatapos, ilalagay na natin yung ating mga atay. Okay? Ilatag natin siya ng isa-isa. Huwag natin siyang uh, pagsama-samahin, pagpatupatungin kasi kailangan natin siyang bahagyang na prituhin yung ating atay. By the way nga pala, dito kasi sa Saudi Arabia, bawal kasi yung pork. So ang, ang ginagamit lang dito talaga natin is atay ng sheep o atay ng baka o atay ng goat lang, yung mga available talaga. Kung hindi nyo pa na-try itong atay ng baka, itry ninyo, napakasarap. Kasi dyan kasi sa Pilipinas, puro na lang atay ng uh, baboy yung aking natitikman din.
Habang pinapakuluan natin yung, habang piniprito pala natin yung ating atay, pakainin muna natin yung ating mga pusa. Ayan, naghihinay na. Ito kasi yung ano, yung mga pusa. Ayan. So, ito yung mga tatlong alaga natin, okay? So, ayan na guys. Balikan na natin ang ating niluluto.
Ayan, ngayon naman tingnan na natin kung ano na nangyari sa ating pinipritong uh, atay. So, as you can see, lumabas na yung kanyang uh, blood. So, babalik na rin natin para maluto naman yung kabilang side niya. Ayan, so ganyan lang siya kasimple, di ba?
Ayan, kung napansin ninyo, pag hindi nyo naman maubos ito kasi medyo madami-dami siya, pwedeng three meals, makakatipid na naman kayo. Pwede nyo namang ilagay lang siya sa ref, okay? And then, uh, pwede nyo initin uli pag nagustuhan ninyo sa susunod na araw. Takpan natin uli at uh, ating pakuluan pa konti.
Ayan guys, pang prinsesa na sasakyan, oh. Ganda, di ba?
After two minutes, bubuksan na natin uli at titignan na natin kung anong mangyari sa ating uh, pinipritong uh, atay. Ayan. Binaliktad ko lang siya uli ng konti. Ayan. And then, uh, after na natin siyang uh, baliktarin, ilalagay na natin yung ating uh, pinag-marinatan uh, kanina. Ito yung ating uh, ginamit, yung sauce. Kasi hindi natin pwedeng isabay siya sa pagprito. So, kailangan muna natin siyang prituhin bago ilalagay yung marination sauce. Okay. So, takpan natin uli siya and then balikan natin after three minutes. Naglagay nga pala ako ng konting tubig para mas ma- ma-boiled na din yung ating meat. Okay? So, ayan, simpleng-simple. Pwede mong gayahin kung gusto mo. Ayan, ganyan yung uh, konting view dito sa Middle East, lalo na dito sa Saudi Arabia. Pagkatapos natin na siyang uh, pakuluan ng mga tatlong minuto, titignan na natin kasi maglalagay tayo ng konting dahon ng laurel para mas masarap yung ating uh, pinapakuluang uh,
Suki, habang pinapalambot natin yung ating atay, papakilala ko muna sa inyo yung aking mga alagang mga pusa. Ayan, yung mga pusa kong mga makukulit. Ayan, ayan sila, oh. Diba? Ayan, oh. Meng! Meng! Oh, ayan sila, guys. So, balikan na natin yung ating nilulutong atay. Baka sunog na yon.
Ayan, sisilipin natin ulit, Chuki, yung ating atay. Naglagay lang ako ng konting asukal to balance the sweetness and the saltiness. Ito naman yung uh, overview sa aking window sa kalsada ng uh, Saudi Arabia. Ayan, so balikan na natin uli siya. Titignan na natin yung ating uh, niluluto kasi baka sunog na. Ayan, kung nakikita ninyo, lumapot na yung uh, kanyang sauce, di ba? Uh, magtunaw lang kayo ng konting pampalapot pagkatapos ilalagay natin para mas lumapot yung ating uh, liver steak. Ayan. So, konti lang yung nilagay ko kasi mas malapot kasi yung sauce, mas masarap. Ayan, kung nakikita ninyo, di ba? So, habang pinapalapot ninyo, pwede rin kayong humigop ng kape. Mm. Ayan, kung luto na siya, ipatong na lang ninyo yung sibuyas. Ayan, no, halu-haluin lang ninyo. Nakita ninyo yan, di ba? Ang yummy-yummy niyo, oh.
Oh, ubos na naman yung kanin. Yan. Then mag-steam lang kayo ng gulay kung gusto niyo ng may gulay para mas uh, healthy yung inyong uh, meal. Okay? So, yan. Kakain na tayo mga chuki sa lagay na yan. Okay? So, magpa-plating na tayo dahil kakain na nga tayo. Ayan, kung nakikita ninyo yung aking uh, pagpa-plating, di ba napakasarap ng ating uh, liver. Okay? Plating ko lang yan, pero mamaya din naman babalutin ko na siya. <laughs> Kasi nga, uh, pagkain natin yan good for two to three meals. Ngayon, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share. And uh, sa mga bagong mga subscribers dyan, thank you for watching always. Sana may natutunan kayo sa aking video. And uh, I hope mag-comment naman kayo kung anong gusto nyong uh, malaman, kung uh, anong luto, anong recipe. And then, uh, lulutuin ko para sa inyo, okay? So, stay safe and God bless everyone. Alam ko lahat tayo may pinagdadaanan sa buhay, but always remember that God loves us so much, okay? Always pray and mag-pray kayo sa rosary kay Mama Mary. And Mama Mary will pray for us, okay? Thank you for watching. Bye-bye!